Kanina, sinend ko kay Senator Imee.
Ay, go.
Sabi ko, Senator Imee, maraming nagpo-post na blood is thicker than water.
Mm.
Sabi ko, so kahit daw sinabi mong you're in, uh, you're with the Dutertes, blood is thicker than water.
Mm.
Alam mo, eto sinend niya sa akin. Pero hindi ko na pinost sa Facebook. Pero here I am, sharing you. <laughs> Eto, pino- sinend niya lang sa akin yung uh, quote from Euripides. Yung one loyal friend is worth than a thousand relatives.
Oo.
Oo, oh, sinend niya.
Naku, pag narinig pa nila yung sinabi mo sa Davao. So, ang sinabi ko lang naman, it will be very hard for the Marcoses to reach out to the Filipinos kung hindi nag-pave ng way si President Duterte.
Oo naman, inubos na lahat ng kalaban namin.
Oh, 'di ba?
Talagang ako, parang feeling ko din si Senator Imee na medyo naalog din siya nung si Sandro na yung nagsalita.
Nakakaloka kasi si Sandro.
Alam mo, they're very, very close kasi.
Oo.
Kong, Kong Sandro and Senator Imee.
Ah. Senator Imee.
Sa totoo lang ah, sa totoo lang, ang sa totoo lang si Governor Matt, narinig ko pa na mas kinampanya pa ni Senator Imee si Sandro noon kesa sa kanya.
Oo.
Sabi naman ni Senator Imee, syempre anak, sure win ka na. Pero syempre may may konting ano si Matt na dapat ako kinakampanya.
Mm.
May something na gano'n, oo.
Oo, dapat oo.
Pero si Senator Imee talaga ang ano, tumutok kay Sandro sa Ilocos.
Mm.
O, 'di ba? Dapat yun ang maging lesson kay Thea. Hindi okay si Senator Imee tsaka si tsaka si Liza, pero hindi dinadamay ni Imee si ano, si Sandro.
Lisa. Si Sandro, oo.
O, 'di ba? May mga ganun eh, may mga may mga rules na ganun. So kanina sinend ko kay Senator Imee, sabi ko, Senator Imee, maraming nagpo-post na blood is thicker than water.
Ay, go. Mm.
Sabi ko, so kahit daw sinabi mong you're in, uh, you're with the Dutertes, blood is thicker than water.
Mm.
Alam mo, eto sinend niya sa akin. Pero hindi ko na pinost sa Facebook. Pero here I am, sharing you. <laughs> Eto, pino- sinend niya lang sa akin yung uh, quote from Euripides. Yung one loyal friend is worth than a thousand relatives.
Oo.
Oo, oh, sinend niya.
Na um, pinag-usapan namin yung statement ni um, Senator Imee.
Mm.
Ngayon may mga nagsasabi, may mga nagsasabi na um, nako, hindi yan ano, hindi yan totoo kasi kadugo pa rin, kadugo pa rin niya. And then of course, the other side na ang view ay hindi totoo yan kasi nga talaga namang si Imee stood behind Duterte.
P R R D. Yeah.
So ngayon, paano mo sasagutin yung tanong na ay yung, yung mga criticism na ay, hindi naman, hindi yan nag-aano lang, nag-strategy lang yan ni Imee.
Oo.
I don't think, uh, number one, I don't, ako naman eh, napaka-vocal ko. Pinapagalitan na nga ako ng sobrang pagiging vocal ko. I don't think it's a strategy, number one, because hindi talaga okay si Liza at si Imee.
Ay!
Talaga okay.
Mm.
So, uh, so Liza and Martin Romualdez, super B F F nowadays. Ako ang B F F ko dapat di ano, hindi dapat pinapansin ng kaaway ko.
Mm.
Yun ang unang requirement ko sa best friend ko. So, gusto ko lang sabihin na ever since the the campaign started, the last uh, the last election campaign started, wala si Imee, hindi ano, hindi nila kinakausap, hindi hindi siya nakikita,
Hindi siya part ng circle, nung campaign circle. Oo.
hindi siya part nun.
Mm.
She was she was helping her brother from the outside because sabi niya nga, I don't want to be surrounded by stupid people.
Mm.
Sorry, Senator, pero yun ang sinabi niya. Ang kasama ni Senator Imee ay mga Duterte. Hindi dahil hindi siya okay sa mga Marcos, hindi, ah, sa totoo lang, okay siya sa mga Marcos. Sa Romualdez at Araneta siya hindi okay?
Ayun.
Oh, kaya, kaya sabi ko, ay,
So, so anong ibig mo sabihin? Ang game plan ng gobyernong ito, okay, now na nanalo na tayo, traidorin na natin lahat ng tumulong.
Lahat.
<laughs> Ganun, ganun ang game plan.
actually, actually, yun yung nakikita ko na parang, kasi ganito halimbawa, girl, yung ginawa, alam mo, yung ginawa nila kay Vic. I don't know Vic Rodriguez. I don't know kung gaano siya kasama.
Me too.
Hindi, hindi ko alam kung gaano siya kasamang tao, kung mabaho ba yung paa niya, or, or, <laughs> wala ko, I don't really know him.
Oo. Pero they were thrown out ng ano, no?
I, I didn't even know if I have even met.
So,
Alam yung ganun, ganun ka, ganun walang ka-memory, wala akong memory ni Vic Rodriguez sa buhay ko.
mm.
Wala pang one month.
Alam mo yun?
Wala pang one month.
Na parang, girl, parang, ano, wala pang one month. Sinimulan nila bago pa inaugurate si B B M.
Oo.
Yeah.
<laughs> Tapos tinanggal mo, tapos unceremoniously, tapos parang, syempre yung mga tao na-shock, na parang, wait lang, parang, what's wrong?
What's wrong? Yeah.
Eh, yan lang. Kaya, kaya mo nga nakuha si Vic Rodriguez bilang lawyer mo because no lawyer wanted to handle <laughs> your electoral protest case.
True. Actually, yung ano, nung, di ba nung tinanggal nila si Attorney Vic, tas eventually, um, nag-resign rin si Attorney Trixie.
Exactly.
Oh, syempre, on paper, nag-resign sila, pero, di ba, di mo magre-resign yung mga yan kung
Ano kay Trixie? Tinanggal na sila Trixie na parang, wait lang.
Oo.
Nung, nung una, akala ko, ang, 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 actually, nag-backfire yan eh, nag-backfire yan sa kanila doon sa Frasco issue.
God?
Kasi parang, bakit nung panahon ni Attorney Vic at saka ni, ano, ang bilis-bilis yung mag-let go ng tao? Pagkatapos, etong ano, na merong legit na issue, pagkatapos, magpa-press release si B B M, ang sabi ni B B M, na-inspire pa siya sa <laughs> actions ni, ni Frasco.
Hindi, ay,
Na, wow, talaga na-inspire. Saan ka ba na na-inspire doon?
diba, what, there is something going on na hindi maganda. Kasi how can you just throw these people away
Hmm.
Yeah.
like that when you
At
Yeah.
were already in power?
hindi, bakit kayo hindi nag-part amicably?
Yes.
Diba? Ba't kayo hindi nag-part amicably?
No, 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 no. Sorry. Sorry. In the first place, hindi dapat magpa-part ways yan eh. Da- lalong-lalo na ganun kaaga.
Well, oo, oo.
Alam mo yun, hindi, hindi, grabe. Ano to, agad-agad? Parang, ka, ikaw naman, sa totoo lang, kung mag kung jowa mo nga eh, hindi mo naman agad iiwan kung hindi mo talaga mahal.
Oo.
Patatagalin mo naman pa, kahit papano.
Oo. Kahit paano.
Wag naman yung hindi pa na-inaugurate.
Pinaka, uh, ano kasi doon, these people are, especially si Maharlika, di ba, insider siya eh. Kasama pa siya sa, kasama, di ba, sobrang insider ni Maharlika eh. Tapos, noong time na wala namang masyado sumusuporta sa mga Marcos noon, siya todo suporta na siya eh. So ngayon, ang tawag dito, ang, ang ano dito is, okay, so nandun na tayo sa posisyon na mukhang hindi talaga kayo nagkaintindihan. Mukhang magkaaway na talaga kayo. Pero since kayo yung nasa kapangyarihan, the least thing that you can do about this situation is at least part amicably. Diba? Parang andun na, dumating na kayo dun sa dulo eh, na parang, tama, unang-una, dapat nga, hindi nga kayo naghiwalay dapat eh. Dapat, no, dapat, hindi kayo basta-basta naghiwalay eh.
Hindi.
Totoo, totoo, totoo.
Pero sige, dahil naghiwalay kayo, dahil naghiwalay kayo, hindi nyo ma-handle na maghihiwalay kayo ng maayos, hindi nyo mapigil si Maharlika sa pagsasalita ng mga ganyan.
Naku, pag narinig pa nila yung sinabi mo sa Davao. So, ang sinabi ko lang naman, it will be very hard for the Marcoses to reach out to the Filipinos kung hindi nag-pave ng way si President Duterte.
Oo naman, inubos niya lahat ng kalaban namin.
Oh, di ba?